Happy day sa lahat! Pag pagkaing Pinoy, panlasang Pinoy, wala talagang katulad, ang sarap. Kaya, i-share ko sa inyo today ang aking version sa paggawa ng bangus steak or fish steak. Happy to share you today another yummy, yummy recipe talaga. From fresh na bangus or milkfish ay gagawa tayo ng napakasarap na recipe. Ang ating bangus or milkfish steak. O diba, hindi lang paksiw, hindi lang yung bangus na sabaw, kundi ngayon ay bangus steak. Napakasarap talaga at try natin ang recipe na ito. Lutong Pinoy at narito ang ating mga ingredient na kung saan ang dali lang din hanapin. Nangunguna talaga sa ating listahan ang bangus. Ang sunod naman yung ating onion ring style. And then, meron ding onion tayo na nakaslice na maliliit at ang ating garlic. And then, di mawawala ang ating lemon or citrus. And then, ang ating red bell pepper, ang mantika at ang soy sauce. Next naman ang ating paminta at saka ang paprika powder, ang ating asukal at yung Knorr or Magic Sarap natin dyan sa Pilipinas. Ready na ang ating mga ingredient kaya let's start sa ating recipe for today na bangus steak. Una ay ating i-marinate ang ating bangus. Depende sa inyo, 1 kilo, 2 kilo, sa akin maliit lang kasi kami lang dalawa ni Mr. ang kakain nito. I-marinate natin siya sa bowl or sa Tupperware tapos lagyan natin ng soy sauce. Maglalagay tayo ng soy sauce depende kung maraming bangus, maraming soy sauce din. Next, ang paprika powder. Ito ay optional lang pero para sa akin napaka-okay pag may paprika powder. Tapos yung ating paminta. Love it talaga na mag-combine yung dalawa. Tapos ang ating lemon or citrus. Okay na okay siya kasi magdagdag siya ng asim sa ating i-marinate na bangus. Ayan. After nyan, takpan natin and then around 1 hour or 2 hours or ilang oras, okay na okay. Sa akin, 1 hour lang. After na na-marinate ng 1 or 2 hours ang ating bangus, ay mag-ready tayo ng lutuan natin para iprito ang ating bangus. So, ayan. So, kunin natin yung ating bangus, tapos ilagay natin sa lutuan. Ayan, iprito natin siya. Wow, so yummy, really. Napakasarap talaga nito. And then, hindi lang paksiw, hindi lang yung sabaw, kundi yung bangus steak or anong klaseng isda yan, napakasarap talaga gawing steak. Ibang recipe naman, di ba? Ayan. After maprito natin yan, of course, iset aside natin yung ating napritong bangus. Pagkatapos niyan ay i-ready na natin yung ating mga ingredient para sa ating sauce, sa ating bangus steak.
This time ay para sa sauce naman. So kukuha tayo ng lutuan, maglalagay tayo ng mantika. This time yung the rest sa mga ingredient para sa ating bangus steak ay ito na yung gagawin natin para sa sauce na talagang yummy yummy. First yung ating onion rings. Ayan. This time, hindi natin i-over na ipa-brown yung ating onion rings at ang ating red bell pepper, kundi i-half cook lang natin siya kasi i-add natin siya mamaya pagluto na yung ating sauce at saka malagay na natin yung ating milkfish or bangus. Ayan. I-set aside natin pag half cook na ang ating onion rings at saka yung red bell pepper. Pwede yellow bell pepper tsaka green pepper. Sa akin, red bell pepper lang yung meron ako. After nyan, it's time na yung na-slice natin na maliliit na onion ay i-cook na natin. Tapos, isunod natin ang ating nakaslice din na garlic. Partner talaga yung dalawa, garlic at saka sibuyas para dagdag sarap talaga sa ating recipe for today na bangus steak. By the way, hindi lang bangus ha, pwede din yung ibang klase ng isda. Fish steak, pwedeng pwede. Ayan, yung sabaw or yung ingredient na na-mix natin para i-marinate yung bangus ay ilalagay natin after na brown na itong ating onion at saka garlic. After niyan, maglalagay tayo ng sugar. Depende sa inyo kung maraming bangus, medyo dagdagan natin ng sugar. Sa akin, 3/4 lang sa tablespoon ang nilagay ko. Tapos, nagdagdag ako ng Knorr powder na 1/2 teaspoon lang. Kung anong seasoning meron kayo dyan, Magic Sarap or ano pang klase dyan, yun yung ilalagay natin dito. Dagdag sarap. Ayan, pag medyo sticky na ang ating sauce, ay ilalagay na natin yung ating bangus. Ayan, kung gusto ninyo maraming sauce, pwede dagdagan. Add if needed kung gusto niyo. Sa akin, tama na ito. And then, it's time na ilagay na natin yung ating na half-cook na onion rings tsaka red bell pepper. Maganda kung meron ding yellow at tsaka green. Pero sa aking nabili ay <laughs> yung red bell pepper lang. Pero it's okay. Ayan, looks so yummy na yung may asim konti, tapos may medyo tamis. Perfect talaga, di ba? I love this recipe talaga kahit yung aking husband na isang German-American, he loves this recipe very much. Wow! Ayan! Perfect! Ready, ready na i-serve with rice talaga yan later. <laughs> Looks so yummy at itry talaga ninyo. Bangus steak or fish steak. So yummy! Panlasang Pinoy, pagkaing Pinoy style talaga. Hope you like this video. And don't forget to like naman sa aming video. And God bless us all and thank you very much.